Anong kailangan mo? Anong kailangan ng aming Unique? May bisita ako, guys, oh. Busy ako dito, may biglang pumasok. Naglalambing si Unique. Nagugutom siguro. Punta ka dun sa bahay, andun yung food. Dali na, punta ka na dun. Dali na. Dali na. Ha? Bilis na, Unique. Ang aming Unique, ting, tik, tik. Say hi ka muna. Say hi ka sa camera, oh. Hi! Hi! Hello! Say hi! Hi! Hi ka muna doon. Hello po. Oh. Ang Unique.
Kasi din na, Mami.
Yung mo si Unique, nanggugulo. Bababa na tuloy.
Ano na naman ang sayo?
Ito si Unique.
Bibidyo pala ni kay Unique.
Huwag mo na anak isara yung ano at hindi man to. Kanina pa to Ate Nori, hindi ko alam kung ano dito. Wow, ganda naman ng damit.